Nahalo. Mekos-mekos na para pantay ang luto.
Magmekos-mekos na insan.
Wow, sarap na oh. Lumalap. Magandang araw, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Tayo magbablog na naman ulit. Luluto tayo ngayon ng pangtanghalian natin. Ayan, ayan. Ito ang chef, si April. Labo ng mata ko. Ayan oh. Nga pala yung tanghalian natin, pakbet. Walang kamatayang pakbet. Gagataan. Ayan. May kapartner ay bangus ulit. Walang kamatayang bangus. Ayan oh. Ayan. Ayan, nagagayat sila ng sibuyas sa pangrekado. Ayan.
Kasi hindi nga matigas-tigas pa, eh, tinitira na eh.
Ayan po mga kasamahan ko. Nagsasaing pa lang po tayo ngayon. Ayan, ah. Hindi pa nakulo. Maaga pa naman. Time check. Alas 9:45. Update ko na lang kayo. Mamaya.
A few minutes later.
Opo, nakaluto na tayo ng sinaing. Dalawang salang. Ayan, oh. Ayan yung isa, oh. Oh, ang ganda. Ang ganda ng kulay, oh. Tutong. Magluluto na tayo ng gulay at saka ano, ito muna, tuyo.
Oo.
Ang dami.
Oo na, maraming gulay eh.
Ayan, piprito muna natin yung tuyo.
Ito.
Puto yan. Ayan, iniinit na yung ano, kawali. Ayan. Piniprito na yung ating bangus. April, nagluluto. Ayan. Naghihintay na yung mga mangangain. Oh, ayun, oh.
Ganda talaga. Unang birit ko pa lang, ay doon pa lang.
Ano, kaluto na ng isang, ano, isang, hindi pa, isang salang.
Putahe. Isang putahe.
Meron pala dyan, pagka-uwi ka ng alanganin mo.
Mga pulis, no? Yan, saka ito ng ano? Ay, sobrang lakas ng apoy.
Malakas ang apoy.
Yan, tama lang yan.
Ayan. Ayan, ayan, oh. Sarap yan.
Panalo na.
Ayan. Yan ang gulay ang iluluto ngayon. Yung ating ginataang gulay. Ginataang pakbet. Hindi na hugasan yan.
Hugasan niyo.
Ah.
Ha, maganda man.
Okay. Pakbet naman tayo. Ayan na po, pakbet na ang titirahin ni Chef April. Bawang. Inihagis na po ang bawang. Sinabay na ang sili. Medyo pababrownin natin yung ating bawang para masarap, mabango. Ihulog na yung sibuyas.
Nakuha ng behe.
Inihulog na po ang ating alamang. Mekos-mekos na yan.
Magmekos-mekos na insa.
Mekos-mekos na. Oh. Dinagdagan ng ano, sebo. Mekos-mekos na yan.
Magmekos-mekos na insa.
Inihuhulog na yung ating gulay. Mukhang napakaraming gulay. Maliit nating lutuan.
Ano, puno na hayo.
Ayun, oh. Hindi, pag ano naman yan eh, maano naman yan ah.
Oo. Pag yan ay natakpan, bababa yan. Pagka naluto.
Hindi na mahalo.
Lagyan natin mag-sarap. Para ano na.
Okay, lagyan mo na.
Ano na. Pamaster ko.
Tayo na lang natin yan. Gigisa na lang muna natin yan, no?
Oo, oh, bisa.
Update ko lang kayo maya maya. Po, oh, lalagyan na ng gata ni Chef April, oh. Dalawang balot na gata. Oh, sarap niya, no? Makulay. Pakbet. Ginataang pakbet. With matching tuyo. Wow, sarap. Kagulo na naman ang kainan nito. Tayo na lang natin yung kumulo-kulo. Lulutuin natin yung gata. Suwabe na yan. Okay. Update ko lang kayo mamaya. Kumukulo na ba? Kumukulo. Hindi pa yan. Umiya pa yan. Kunin natin ang gusto yan.
Sarap niyan!
Masarap yan.
Kaliyawan ito, no? Paano po sa ilog, oh, lulutanuan ko eh.
Sino? <laughs> Masama pakiramdam daw no, no? Gutom. Nahalo. Mekos-mekos na para pantay ang luto. Wow, sarap na oh. Lumalapot na yung gata oh. Ilang saglit na lang yan, okay na yan. Sarap mga lods oh. Nakain ba kayo niyan? Pang rich kid lang yan. Mekos-mekos na yan.
Magmekos-mekos na insan. Hey.
Yun na yan oh.
Meanwhile.
Ayan na po, nag-aayos na. Ayun oh. Yung pagkakainan, tarpaulin, naayos na. Lalatag na yung tarpaulin. Ayan.
Ay, siya, may bawas si George, oh.
Kaya dahil siya, basahin mo natin muna yung ilalim.
Ayan oh.
Eto, kabila, ano.
Basai, basai.
Ito.
Ayan, binabasa, binabasa para nakadikit yung tarpaulin.
Oh, yes na.
Ayan.
Ano tayo, baka maano.
Ayan. Si Richard ang naglalatag ng tarpaulin.
Ah.
Ah, siya.
Ayan, di ba? O dikit na dikit, o hindi nalipad.
Oh, kayo na tumira niya.
Ayan.
Wala kahakap-hakap.
Ito,
Lagay mo natin siya.
Panis. Ito muna, ito muna.
wag mo muna to. Ayan, eh yung isa. Ayun pa yung isa, oh.
Ay, sandok. Ano?
Ayan ang bangos. Ayan yung gulay, oh.
Ano po, kami-kami po yan, oh, yan, oh. Oh, si Deju yung tirador ng kanin ngayon. Ito yung baon ko.
Kanin lamig.
Kanin.
Ako ay kakain na rin.
Kulo-kulo pa, oh. Tirahin nyo na, baka tirahin ng iba.
Dito ako sa ano, plato. Dito nga. Huwag yung tutong.
Hindi.
Ayan, oh.
<laughs> Sarap.
Ayan.
<laughs>
Yung.
Baka tirahin ng iba na.
Tirahin nyo, baka tirahin ni Dennis yan.
Okay.
Oh, next, next, next.
Paano mga lods? Kakain muna ako, ha?
Hindi, lagyan mo natin sa una konti.
Ayan.
Yan, tama na.
Mas mago. Masakit.
Opse.
Option.
Sino?
Michael.
Opsit din?
Ano mga lods, kain muna ako, ha? Diyan na lang ulit.
Hmm?
2,000 years later.
Ayan po, tapos na. Hindi ko na na-videohan. Ayan. Ubos. Maya, minatira kami. Ayan, oh. Saka gulay, ayan. Hanggang dito na lang tayo ang ating kabanata ngayon. Thank you. Hanggang sa muli.